gamot para sa COVID nineteen. At kung ito na ba ang tinatawag na miracle drug na magtatapos, magbibigay tuldok sa problema natin dito sa pandemic na ito. Maganda po sana kung talagang totoo. Pero paano po kung hindi? Ito po yung sinabi ko kanina sa pag-umpisa ng show, na mag-ingat po tayo sa panahon na ito. Marami po magsilabasa ng mga kung ano ng balita na nag-o-offer po ng hope bilang kasagutan sa nangyaring krisis natin ngayon. But we have to be very careful. We should know kung ano po yung tama at ano po yung mali na balita. Himay-himayin po natin. Kaya nga po, andito kami para kami po ang tutulay po sa inyo sa mga kinaukulan na magbibigay po sa atin ng tamang kasagutan. Tulad po nitong si Senator Bong Go na tumutulong sa atin na para may hook up po tayo sa F D A.
Sir Raffy, kinukontak ko pa si Usec Domingo eh.
Senator.
Kasi hindi pa raw nag-submit ng, ng accredited uh, accreditation sa kanya.
Sa ngalan ng uh, Panginoon,
So, pinaklaro ko
Ah,
sa ngalan ng
natin.
pe, pe,
Mabuti na yung maniguro tayo kasi
uh, ating
correct.
importante yung drugs dito.
uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte,
Correct. Prodex B. Bukod sa Prodex B, Senator Bong, meron din yung Fabunan antiviral injection. Yun daw. Yun daw po, ay gamot din daw.
Yeah. Regardless of anumang gamot yan, ang importante po, accredited dapat ng F D A. Hindi natin alam kung anong magiging epekto nito. Hindi na makagaling, baka makakasama. So, importante ang anong sasabihin po ng Food and Drug Administration.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala po kaming uh, umindosong uh, gamot na uh, nakakatindi sila nakakausap.
Usec Eric, magandang hapon.
Good afternoon po.
Usec, kasi may kumakalat ngayon sa social media na meron na raw pong gamot para sa COVID nineteen. Ito pong Prodex B.
Ay, nag-advisory po ako dyan na hindi yan gamot sa COVID kasi ano po yan, steroid at saka anesthetic at saka unregistered siya na product dito sa F D A.
Kasi po, nabanggit rin niya po yung pangalan ninyo na nakausap na raw po niya kayo. In fact, maging si Senator Bong Go, nabanggit din na kulang na lang daw po, approval na lang daw po ni Presidente. Hindi to...
Eh, hindi pa po sila nagsasubmit ng kahit anong application. Nakausap ko po sila kahapon.
Mm.
Binigyan ko sila ng listahan ng requirements para mag-register ng product.
Mm. Mm-hmm.
At so far, wala pa po silang sinasubmit.
Itong gamot ni Doctor Willie Fabunan, ito yung bumubuhay hindi lamang sa COVID. Marami na itong binuhay na merong H I V, may chikungunya, may dengue, kinagat ka ng ahas, ng aso, binubuhay nito. Meron lang a certain group na ginagaya itong gamot, Prodex B. Yun yung sinasabi ng Food and Drugs at ng Department of uh, Health na hindi daw pwede dito sa ENCODE.
Health. So, Doc, ano ko lang po, paano nyo ba na-produce o nagawa itong gamot na ito?
Napakatagal ng ano nito, almost thirty years na, nineteen ninety-six. Nag-umpisa na sa animal snake, ano, snake bite tsaka sting, nakapatente sa Amerika. Then sumunod yung three major diseases, influenza, dengue at tsaka H I V. Nag-grant itong patent na ito sa Amerika. Inaral din natin ka, yung mekanismo ng ating ingredient, ng mga gamot.
Imagine pati nga yung H I V, no?
Mm-mm.
Na galing na kung saan-saan, binigyan na ng taning, isang buwan na lang ang buhay.
Gumaling ho.
Buhay, up to now, buhay.
Okay.
At ngayon, nagdadatingan pati yung mga COVID nineteen na patient, nabubuhay.
Ako, medtech, board passer din ako sa medtech. Nagtuloy sa medisina. Hindi ko pa nakita yung ano, yung test na yan. Pagdating sa result, isang linggo, nagkataon na meron akong pasyente na ginagamitan ko itong antiviral. Actually, yung booster na yun eh, saka na natin discuss. Yung antiviral, itong gamot na ito, napakarami yung kanyang scope ba, napakalawak ang scope niya. Kaya yung binabanggit nyo, chikungunya, meron yan. Talaga naman. At ipapakita ko sana yung references kung bakit kaya niya ito. Eh walang nakikinig. Dahil ang sinasabi nila, pag nakita nila yung composition daw ng technology na ito, nakita na corticosteroid agad, pronouncement, nagko-contribute yan sa immunosuppression, ganyan, cautious sila dapat. Nandito ang ano, nagbigay ng pronouncement ang dapat authority na ganun na lang. Hindi po ganun ang ibig sabihin nitong technology na ito. Para may paliwanag ko sana kung paano ginamit ito, ang layo, ang layo ng kanilang ano, pagkakaintindi. Akala nila, akala nila kung napag-aralan sa ano na, na, uh, corticosteroid, the long run, makakanan, tama naman. Pero at what dose, gaano ang frequency, saan ginamit, paano ba? Yun ang ano doon. Yung paggamit ang mali. Otherwise, kung mali from the start yan, o kaya hindi na, ano, binan na sana dyan sa market, hindi naman addicting, hindi naman prohibit. Ay, sasabihin ko sa iyo, i-discuss lo ito. Kaya nga, yun ang, I, I will, I will just refer it to the patent. Itong COVID na ito, nagkataon <clears throat> na may pasyente ako, sabi ko nga, tumawag siya. Doc, sabi niya, may hawak ako itong gamot mo. Itong kapatid ko, itong pasyente ito, nag, nag, uh, konsulta sa isang medical center sa Manila, pinauwi, hindi niya ma, ano yung kanyang severe headache. Ako naman, ano ba ang mga laboratory na ginawa na sa'yo? Ganito, Doc, sabi niya, in-x-ray ako, tapos nagkaroon ng ano, blood test, ganyan. Kinuha na ako ng swab for ano yan, COVID. Ang advice ko lang eh, huwag kang lumabas na against medical, medical advice. Ang gawin, baka pwede, sabi ko, baka pwedeng mag-request ka, na sa bahay ka na lang mag-self, ano, quarantine. Pag nandun ka sa bahay niyo kako, just let me know. Bibigyan kita ng instruction. O sige. Meron ka na bang ano? Subukan, ano, pilitin mong kunin yung laboratory test ng result ng radiology ng ano, x-ray. Lumabas right pneumonia. Kailan daw lalabas yung ano, took uh, less than a week time, doc, sabi niya, yung COVID test. And it, binigyan ko na siya ng ano, instruction, nagbigay na ako ng ano, dose. seventy-two hours. Makikita nyo na, makikita yung ano, yung progress niya na talagang mark improvement na. Magaling na ako, sabi niya. Bakit mo masasabi? Okay, ganito, appetite ko, nawala na yung severe headache ko, lahat-lahat, back to normal. May pangamba na ako na ano, alam mo, nandiyan ka rin lang yung ano, bigyan mo na yung, yung mga pamilya mo, seventh day.
Lumabas, binigyan niya ako ng ano. Anong resulta? Positive. Dahil nga sa potential nitong gamot na ito, I am more than confident na kaya niya. Hindi po, di bagong sakit yung ano, corona, <laughs> yung corona, hindi bagong sakit. Nasa libro yan.
Bakit niyo po nasabi?
Medtech pala ako, nakita ko na yan eh.
Mhm.
Oh, graduate ako ng Far Eastern University. seventy-six graduate. Kasi
Ano po nangyari kay pasyente?
Buhay na buhay.
binigyan siya ng antibiotic take home. Kaya lang, ang problema, it seems na hindi niya matolerate dahil nagsusuka siya. Sabi ko, para hindi naman masyadong ma-stress ito, ang gagawin mo, kako, i-reduce nga natin, subukan natin after meal mo, subukan mo, hatiin mo. The following day, ganun pa rin ang reporting niya. Doc, hirap ako, sabi niya, hindi ko makayanan. Okay, totally hold natin muna yan. Ano ba yung principle ng gamot na ito na pinaghalo mo? Ang sinabi ng isang researcher noon, hindi pwede. Bakit? Merong isang enzyme na hindi hindi present sa animal. So, it is only present in human plasma.
Injectable pala yung, ah, yung gamot. At sa for thirty years, marami nag-survive. At ngayon pinag-uusapan natin si, yung N C O V. At tinatanong po namin kay Doc, ah, nagbigay siya ng isang ah, pa-family na ika nga na hospital, nag-positive, at yung gamot ay ah, sinubukan, nag-okay daw po. Yung legality sana ng product.
Approved drugs ito. From there, na protocol, wala nang patutunguhan to dahil nagkomentaryo na nga sila. Hindi na ako, hindi na kami, wala na talagang drive na you know, ituloy pa. It is only this time because of the magnitude.
Sabi niyo, Doc, hindi bago ang sakit na ito.
Sa references na tinitingnan, you should identify yung klase ng virus na sinasabi. Itong gamot natin na nilalagay is virucidal. Na-classify na itong mga viruses na ito eh.
Life for all.
Itong pinagbatayan namin dahil ito yung mga kaso noon na meron dito sa Pilipinas. Nag-concentrate kami sa flu, sa dengue, flavivirus, H I V, retrovirus, influenza, orthomyxoviruses. Pagdating dito sa pinag-uusapan na pandaigdigang problema, coronavirus, yan nga sinasabi na SARS. Ito ang tinatawag na virus family. Pamilya siya. Ano ang ano ang medically important virus na meron yon dito sa family ng corona? Yun nga, coronavirus. Ito, COVID. Hindi ba sabi nila, coronavirus disease nineteen dahil twenty nineteen. Long time ago, na-classify na ito. Ano ba ang general characteristic? Bakit kayang-kaya nitong gamot na ito? Karoon ako ng isang konkretong kaso na nandito dokumentado. Talagang tugma ito, sabi ko. Nakita nito.
Kayo.
Tsaka alam na namin na, alam naman namin na. Ang problema lang, saan kami kukuha ng isang kaso? Eh, hindi pa ako nakakita ng kit.
But now, mechanism
Simple lang ang ano nito, mekanismo. Napakasimple lang. Kung alam mo ang mekanismo nitong mga seventy percent alcohol, ang epekto, mabubuhay ang pasyente.
sa sakit.
COVID, mayroon silang common structure sa alcohol.
Pwede po gumawa ng uh, executive summary kung uh, kinakailangan.
At kung yun ang, ang uh, magiging, uh, maging daan para maiparating itong uh, effectiveness, gagawin po natin kasi marami na pong namamatay.
Kung meron naman palang prevention, pag-aralan ng gobyerno para hindi naman napaparalyze ang ating pamahalaan dahil hindi naman mauubos ang pere.
Mm. Mm-mm. Tama. Mm.
Pero we have to talk now about the prevention.
Yes. At saka na,
P U I ka pa lang, preve- dapat napiprevent ka na.
Pagdating sa therapeutic level stage,
Iyan na yan.
kung ang isang pasyente o ang isang tao ay pinaghihinalaan, ang tawag po natin dyan ay person under investigation. Wala bang magaling na inventor na doktor sa Pilipinas na pwedeng bigyan ng tsansa ng Department of uh, uh, Health at ng uh, B P A D na katulad ni Doctor Willie Pabunan? Kung malakas at maganda yung resulta ng gamot ni Doc Willie, eh may gagaya niyan eh. Kung naglalabas ang pronouncement on the uh, Food and Drugs at uh, D O H, like for example, itong tinatawag na Prodex, Prodex B, hindi po yan kasali, katugma dito po sa gamot ng Fabunan Antiviral Injection.
Hindi maiwasan, ang tao, ang tao natatakot. So ginamit ito, wala naman daw side effect yung ginamit.
Mm. Tsaka ang sinasabi ng tao, ba't iintayin pa namin maging uh, confirmed COVID victim kami nito?
Mm-mm.
Eh, ngayon pa lang, kailangan na namin mapalakas yung katawan namin. Ito na yun.
Correct. So, eh, kung inilalapit natin itong di naman maiwasan din sa panig ng pamahalaan, napag-aralan din mabuti, no?
Mm.
Kasi sayang naman kung napalakas yung iba nating mga kababayan, kung napagaling yung iba nating mga kababayan, hindi man sa sakit na COVID.
Mm. And at the,
Katulad sa ibang sakit, H I V, iba-ibang sakit.
mm.
Bakit hindi subukan to?
Isang araw dumating po sa aking buhay na yung aking mahal sa buhay, yung aking asawa, eh nagkaroon ho ng kagaya ng sakit.
Oo nga pala, oo.
Pag sinusumpong ho yun, halos mababasag ang mukha, mababasag ang bungo.
Talaga?
Dito ko lang ho dinadala, isang injection, kumakalma po yung kanyang pananakit, aneurysm. Dito ko lang ho pinapa-injectionan. Eh, kung hindi ho dito kay Willie Fabunan, baka matagal na ho akong byudo. Ating pakay po mga kaibigan,
Buhay ng tao.
daan-daan, libo na o ang namamatay sa buong mundo patungkol dito sa COVID.
Libo.
mahal na Pangulo, kami po dito sa parte ng San Marcelo, Zambales, ang gusto ko lang po mangyari sana, dahil nga sa magnitude na kinakaharap ng ating mundo sa uh, COVID na ito, ang akin lang po, kahit isang minuto, dalawang minuto lang po na makausap nyo ako, sapat na po yun para makita ko, makita nyo ako, maliwanagan siguro po. Malaking pasasalamat ko po sa kanila na kung sakali man na magkaroon ng ganong pagkakataon, more than willing po ako na makipagtulungan. Sa inyo lang po ako gustong mag, mangumpisal, kumbaga, magsabi ng loobin ko po, sa loobin ko po. Dahil dito, marami nang <clears throat> nadadali na kagaya namin na sa health, mga, ano, mga frontliners, ay